Good morning. Gagawa po tayo ng gabay ng hagdan, guys. Ang gagamitin ko lang yung 2x2 tubular. Ito, 2x2. Tapos yung pinaka-design niya yung bar. Simple-simple lang guys, para lang may gabay. Hindi sila matatakot bumaba. Ito na guys. Maliit lang naman itong hagdan to, 80 lang naman. Kaya lang ako naging 1 meter kasi mayroong tayong biga, may beam tayo nakano bala, kaya 1 meter ang dito. Pero 80 lang talaga ang ano yan ito. At dito naman, pipinisin na yung bintana para kasi ito baro, baka pagalitan pa sila rito sa kwarto. Okay guys, samahan niyo kami sa aming pagtatrabaho dito. At ang isa, nagtitimpla pa ng kape guys. Okay guys, oh, kape.
Kape na.
Oh.
Oh, kape.
May inspirasyon to guys, may inspirasyon.
Ayo.
Guys, kakating po tayo ng tubular guys. Kakating, cutting.
Guys, update tayo sa gabay. Pababa na ako guys, yan guys. Lalagay na ako rito ng ano, tapos dadrop tayo guys kasi hindi pwede pantay dito. Kailangan nakadrop siya kasi ito yung nivelasyon sa papunta sa baba. Kailangan nakaganon siya tapos nakadrop. Dito siya. Yan guys. Nakadrop yung ano natin. Galing sa taas, naka-eskwala, tapos eskwala konti, dadrop natin hanggang dito. Ito yung nivelasyon guys sa baba. Papunta ron. Sige guys, update na lang. Ito na yung pasiko guys. Oh. Babatakan na lang dito yan guys. Yan. Pababa. Tapos na yung taas. Yan. Okay guys, kain muna kami tanghalian. Yan guys, update sa ano, sa gabay. Update ko na guys.
Ano na lang kulang guys yung
Ay, kay Michael Jan pala. Michael Jan 20,000. Just in case lang naman na mali ang pinadala ni sender. Pwede ko naman ibabalik yan on the spot. Kapag tama.
yan guys ang update sa ano. Isang araw ang gawa to guys. Hindi ko natapos.
CODI. Tanto 900.
Ito tatakpan to. Takpan na lang dito ng ano.
Wala po dito Block 60.
60?
Opo. Wala po.
Hindi ko lang alam, baka doon pa ba? 25, 60.
Hindi ko na nilagyan ng ganyan kasi tumama naman siya sa guhit sa 90. Bawat baitang parehas naman. Kung hindi sana tumama, nakareduce sana ako rito. Nakaganyan, bago yung ganyan. Tumama siya sa sukat ng mga baitang. So guys, update na lang.
Yan na guys, hindi ko matapos guys. Kala ko matapos na isang araw.
Ano ba naman eh?
Madilim na yung paningin ko guys pag kumislap na guys. Bagay, ito kukunti na lang ito. Ito na lang oh. Yan. Sa taas, okay na yun. Siguro naman bukas,
Bago yan. Sabi na po na yung bukas.
sinsyahan nyo na yung design guys ha. Ano lang to, yung ganyan-ganyan lang talaga. Ako magpapaalam na sa vlog. Salamat nga pala sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Weng, weng tayo, Weng!
Ano nga natin yun?
Oo nga pala, no? Okay guys, bago kami umuwi, kain muna kami ng hapunan. Pinapakain po kami ng may-ari guys.
Oh, diretso. Diretso. Ano yan? Diretso. Nandun pa ang ama niya pa.
Okay guys, bye-bye. Katingala na kay Inday. Hindi talaga nadali na isang araw guys. Oh, mayroon pa. Kala ko matatapos na isang araw.
Ito guys, may baseboard na. Ibibidil na lang bukas to guys. Yan. Linis na yan. Lalagyan na itong vinyl bukas. Bukas, bukas. See guys, bye-bye.